Andrea Brillantes niregaluhan ng Rolex nina Whamos at Antonette. Nawindang ang kapamilya actress na si Andrea Brillantes matapos itong makatanggap ng mamahaling relo na Rolex mula sa social media personalities na sina Whamos Cruz at Antonette Gail del Rosario. Sa isang video na ibinahagi ni Whamos sa kanyang Facebook page ay sinurpresa nila ang dalaga na nag-celebrate ng birthday kamakailan. Mayroon na naman tayong bisita ngayong araw, nag-birthday si Blythe, Andrea, syempre bibigyan rin natin ng isang magandang magandang regalo, alam kong magugustuhan niya ito, say ni Whamos sa naturang video. Ibinida nga niya na Rolex ang laman ng kanilang nakabalot na regalo na hiling nila na sana'y magustuhan ng dalaga. Nang iabot kay Andrea ang nakabalot na regalo ay kitang-kita na masaya agad ito kahit na hindi pa niya alam kung ano ang laman. Hala, thank you, masayang sabi ng dalaga sabay yakap kina Whamos at Antonette. Dagdag pa ni Andrea, parang ito yung pinakita ko, gusto ko ito. Umani naman ng samot-saring komento mula sa netizens ang naturang video ni Whamos. Makikita talaga sa mata ni Andrea na gustong-gusto niya ang binigay ni Whamos, ramdam ko talaga habang nanunood ako, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, si Blythe talaga yung tipo ng tao na kahit anong ibigay mo super appreciated niya, kita yung saya pag binibigyan siya kahit ano pa o sino yung nagbigay. Love you Blythe and Whamos Cruz. Wow Rolex, sobrang galante nyo, sobrang bait nyo Whamos Cruz kayo ni Tonet, thank you for Blythe, emojis, or very lucky girl our baby Andrea Brillantes, say naman ng isa. Samantala, bago ang regalong mamahaling relo kay Blythe, una nang niregaluhan ng dalawa ang best friend nitong si Bea Borres ng Dior bag. At samantala pitong lumang simbahan sa Metro Manila na swak pang nga Visita Iglesia. Tuwing sasapit ang Semana Santa, isa sa mga tradisyon ay ang Visita Iglesia. Para sa mga hindi aware, isa ito sa mga taunang ginagawa ng mga Katoliko na bumisita sa pito o higit pang simbahan upang magdasal at magmuni-muni sa mga istasyon ng krus. Sa pamamagitan nito, ibinabandera ng mga deboto ang kahalagahan ng pananampalataya, pagninilay at pagpupugay sa paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus Kristo. Sa Metro Manila, may pitong lumang simbahan na may malalim na kasaysayan at makabuluhang arkitektura na pwedeng bisitahin ngayong Holy Week.
Ang San Agustin Church ay isa sa mga pinakamatandang simbahan sa Pilipinas na matatagpuan sa Intramuros, Maynila. Ang simbahan ay gawa sa bato na kumpletong naitayo noong sixteen oh seven at idineklarang UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-three. Sa loob niyan ay ang Museo ng San Agustin na makikita ang mga relihiyosong kagamitan at artifacts. The Manila Cathedral, Maynila. Tulad ng San Agustin Church, ang The Manila Cathedral ang isa rin sa mga pinakalumang simbahan at pinakapinupuntahang simbahan sa Intramuros. Itinayo ito noong fifteen seventy-one ng mga Espanyol bilang parish church at naging cathedral noong fifteen eighty-one. Ang simbahan ay walong beses nang nawasak at naggiba kung saan ang kasalukuyang gusali ng cathedral ay natapos noong nineteen fifty-eight. Santuario del Santo Cristo, San Juan. Ang simbahan ng Santuario del Santo Cristo o mas kilala bilang Church of San Juan del Monte sa San Juan City ay itinayo noong sixteen oh two hanggang sixteen oh four ng Dominican sa lupaing dinonate sa kanila. Ilang beses na rin itong nasira dahil sa mga mananakop ng ating bansa. Una na itong nasunog dahil sa pag-aalsa ng mga Chino noong sixteen thirty-nine at kalaunay muling itinayo noong sixteen forty-one. Muli itong nawasak nang sinakop tayo ng Britanya sa maikling panahon noong seventeen sixty-three at ito ay naitayo noong seventeen seventy-four na nagsilbing tahanan ng mga Katipunero sa kasagsagan ng eighteen ninety-eight Philippine Revolution laban sa pagsakop ng mga Espanyol. Nuestra Señora de Gracia Church, Makati. Ang Nuestra Señora de Gracia Church o mas kilala bilang Guadalupe Church ay ang pinakamatandang simbahan sa Makati. Ito ay sinimulang itinayo noong sixteen oh one ng mga Augustinian at nakumpleto noong sixteen thirty na naging pilgrimage site para sa mga deboto ng Lady of Guadalupe. Parish of the Holy Sacrifice, Quezon City. Ang Parish of the Holy Sacrifice ay matatagpuan sa loob ng University of the Philippines U P Diliman Campus sa Quezon City. Kilala ito sa kakaibang hugis ng simbahan at nagsisilbing sentro ng pananampalataya at kultura para sa mga taga-U P at ang kanilang komunidad. Santissimo Rosario Parish, Maynila. Matatagpuan sa University Belt ng Maynila ang Santissimo Rosario Parish o mas kilala bilang U S T Church na isa rin sa mga pinakamatandang simbahan sa bansa. Itinatag ito noong sixteen eleven at sa orihinal nitong lugar sa Intramuros, ilang blok ang layo mula sa lumang Santo Domingo Church. Sa kasalukuyan, ito ay matatagpuan sa loob ng University of Santo Tomas na alma mater ng ilang bayani ng Pilipinas katulad nina Jose Rizal, Emilio Jacinto, Marcelo H. Del Pilar at Apolinario Mabini, pati na rin ang ilang dating presidente ng bansa na sina Manuel Quezon, Sergio Osmeña, Jose P. Laurel at Diosdado Macapagal.
Our Lady of Remedies Church, Maynila. Kilala rin bilang Malate Church ang Our Lady of Remedies Church na isa sa mga pangunahing simbahan sa Maynila. Itinatag ito noong fifteen eighty-eight at kilala sa kanyang makalumang arkitektura at mga mahahalagang religious artifacts.